All the way, sige. Para ano? Okay na? Okay. Okay. Ito ah. Hindi po.
Naalala niyo ba yung game? Ako hindi ko naalala. Hindi ko kasi alam. Ayun, syempre, ito yung first year natin as advisor si Sir Roy. And so, yun yung first, siya yung first advisor ko dito sa Salindayaw. Ano, gusto lang po namin siguro, in behalf of students ng Salindayaw, gusto lang po namin kayo pasalamatan kasi first year pa lang po, parang pinakita niyo na po sa amin na, na super caring kayo as an advisor. Tsaka, nakakatuwa po kasi sir, at parang, kayo pa po yung nag-iintindi ng bagay na dapat minsan kami ang nag-iintindi. At saka yun, parang super lang po kayo talaga eh. Kay Kuya Ron at naka-adlib na ako.
Okay, game na, game. Oh, game na sa tayo. Ay, sorry. Dahil mag-isa lang si Ninong, dalawang beses natin gagawin. Okay? Ang Ninong, mechanics po ng ating, game, kasi ay hulaan po nila yung bagay na mababasa nyo mamaya through your answers sa mga questions ko related po dun sa nakikita nyo. Okay? Tapos, kung may mga tanong kayo, pwede rin kayo magtanong. Diyan kayo sa microphone, please. Okay? Oh. Ang papahulaan po natin, Ninong, sa kanila ay...
Ay, nako, I love that.
Yan. Ay, yan. Yan po yung papahulaan natin. Yan. Hindi niyo po pwedeng sabihin yan, Ninong. Ang pwede niyo lang pong sabihin ay... Ay! Ninong naman! Hindi! Ulit! Ulit! Ay! Ulit!
Kunwari, hindi alam, kunwari.
Ninong happy! Excited! Pwede mo parang isa pang chair. Isa pang chair. Para dito sa ano. Sino?